Hi guys, today's video, I have new information to share with you again, step-by-step tutorials. If you are new to my channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell because I will teach you a lot about our topic today. By subscribing, I will work harder to always upload videos that will surely help you.
Hello kadiskarte! To this video nga pala ay meron nga naman akong isi-share sa inyo about Shopee Affiliate. Dito ay isi-share ko lang sa inyo ang naging experience ko bilang Shopee Affiliate. Nag-search ako dito sa YouTube about itong nakalagay sa commission ko na unable to pay. Pero sad to say, wala akong nahanap na tutorial about dito. And napagpasyahan ko na rin na ibahagi na rin ito sa inyo. And ito na nga kadiskarte, nakita ko nga ito dito sa aking income, na meron na nga pala akong komisyon dito sa aking Shopee income. Nagtaka nga lang kasi ako kasi unable to pay ang nakalagay. Klinik ko na nga itong arrow and dito ay nakalagay na kailangan ko palang mag-fill out ng payment and tax information. At ngayon ay nakapag-fill out na nga ako and gumawa na rin ako ng SeaBank account dahil kailangan rin pala para ma-receive mo ang iyong komisyon. Sa araw na yon ay nakapag-submit na nga ako ng tax information. Almost one week akong naghintay na ma-approve, pero kaya naman pala hindi ako na-approve agad dahil mali nga pala ang mga details na nailagay ko doon. At yun ay inedit ko na naman siya at nag-submit na naman ako. After two days ay na-approve na rin ako. And nakatanggap na nga ako ng email galing kay Shopee na approve na nga ang application ko. Pero tiningnan ko nga sa aking tax information, ang nakalagay nga ron ay under review. Ang advice ko lang, kung ikaw ay isang Shopee affiliate, dapat marunong kang maghintay dahil aabutin pa nga ng ilang araw, weeks or month bago ka nga ma-approve. Kung may email ka nang natanggap galing sa Shopee at sinabi na approve ka na pero hindi pa nag-reflect sa iyong account or hindi pa nakalagay na approve sa iyong account, hintayin mo na lang kasi matagal talaga mag-update si Shopee. And after a weeks na paghihintay, ay na-approve na nga ako dito sa account ko. And maghihintay na lang ako kung kailan ibibigay ni Shopee ang komisyon ko. And yun lang, I hope nakatulong para sa mga baguhan na kagaya ko, nang malinawan din kayo para mas lalo kayong magpursige dito as a Shopee affiliate. Kadiskarte, don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may bago akong video na i-upload dito.